Naimbag nga bigat tayo amin gagayyem nga awan labas na. Agkape tayo. Agkape tayo pay bago tayo agdigos kakabsat gagayyem. <clears throat> Kumusta kayo ngay ditan gagayyem? Ag-live ak man pay. Uray hanggang fifteen minutes lang bago tayo agdigos kakabsat gagayyem nga awan labas na. Habang agkapkape, ag-live nak. Makaturturog nak pay laeng. Kurang jay turog ko met, pinagriknak. Nabannog na gamin jay trabahok di kalman. Hmm. Nakaturog siguro pay dagiti viewers tayo. Awan pay rimmuar. Nasapa pay met gamin. Nagsingit pay lang jay ruar. Agpa-cute nak man pay laeng bareng adda ti makapansin. No mamati ka ti magic. Expression lang ajay. No agpa-cute ka, no mamati ka ti magic, kunada ngarud. Addan apo ti umuna nga viewers. <clears throat> Naimbag nga bigat mo, gayyem. Nakaringkan nga padak. Ket <clears throat> duan apo ti viewers tayo. Bahala natan no mawatan na ti bagbagak ket Ilocano ti pinagsaok. Naimbag nga bigat yo, dua nga viewers tayo.
Taga no kayo ngay ag-subscribe kayo man tay YouTube channel ko gagayyem. <clears throat> Tano ag-live ak ulit, makita yo. Apay di kayo agtagtagari ngay nga agbuybuya? Makiammo kayo na kanya kung no ne datin ng mga viewers tayo. Agpapaadu manen ti viewers tayo kakabsat, gagayyem nga awan labas na. Damdama umabot ti one thousand ti viewers rin. Handa met ngarud nga agbaybayag no lumabas da lang met no pakita da ket agpukaw da met lang ti pagbiit. <clears throat> Kita upupat na bateng. Nagbiit da nga mauma. Mauma dati pinagsaok wenno ti pinagruprupak. <clears throat> Nagpait atoy kape. Nagpait. Napait ti pinagayat. Kunada no napait kano, napait met ti pinagayat. Sursuruak atoy ti ag-Ilocano no ag-comment. Ano nga nag-comment ako, agbuybuya lang. Ano na. Awan ammo na, no agbuybuya lang. No <clears throat> ag-comment, ano, ag-live ak ti bigat ket adda tagkom-comment ay. Tatta ket awan met tag-comment ta di na maawatan. Di na maawatan ti bagbagak. Adda ti innem nga agbuybuya kaniak. Agdag innem nga agbuybuya ti live. Ngem di na met nga ag-comment tatta. Sana all. Ania ngay, ag-comment kayo na no maawatanyo. Uray ibagayo lang ket apay ngay kasta ti pinagsaom, kasdiay. Awan.
Nakapsat ti boses ko ta no pigsaak, nakaturog da pay met. Baka no mariing dagiti nakaturog. Ungtandak. Oh, dati hi, An An. Hello, An An. Where are you from, ma'am? Taga saan ka? Good morning kanyam. Good morning sa'yo. Taga ano ka? Taga saan ka po, Ma'am Ann? Baka Ilocano pinagsao ko, madi mo maawatan. Mm, may lips pa. Ilang taon ka na, ma'am? Ilang taon ka na? Bakit may lips ka? Gusto mo bang lips ko? Bakit may may binigay kang kuan, sticker na lips to lips? Kayatnak, no maawatam ti Ilocano ako, bahala na tana. Kayatnak kadi. Ibagam lang. O, nagpuso pa eh. Nagbigay pa ng puso sa akin, tatanggapin ko ng buong puso ang iyong binigay na puso. Taga saan ka po, ma'am? Ma'am Ann. Ann. Oh. <clears throat> Taga saan po tayo? Ako'y taga Quirino Province. Maysaak nga Ilocano, sika ngay? Baka English ti saona tayo madi na maawatan. <clears throat> How are you po? Oh. Okay lang naman po. I'm fine. And you, Ma'am Ann? How are you? And where are you from? I'm from Philippines. Napa-English manen. Imbis nga Ilocano ak, napa-English manen. Where are you from, ma'am? Hindi ko alam kung tama tong English ko. Baka madi met. <clears throat> Taga saan ka po? Kasi napa-English na ako kanina. Hindi ko alam kung tama yung English ko. I'm good. Siyempre, I'm from the Philippines also. Wow, sana all. Ang galing mag-English. Naintindihan mo Ilocano? Kasi Ilocano, Ilocano na. Ilang taon ka na? Pwede ba kitang maging kaibigan sa Tagalog? Kayat mo ti agbalinta nga gayyem? Kasdiay ti Ilocano.
Naintindihan mo Ilocano? Salita namin. Saan ka banda dito sa Ilocano ka po? Kaya pala. Ilocano ka, kaya pula. Oo, Ilocano ako. Gusto mo ng Ilocano? Ay, kayat mo ti Ilocano? Ngamin, nagpuso ka kaniak, ited ko a ti puso mo, eh. Ta no adda ti kuana, ti subalit na, inted mo. Ibibi- ibibigay ko rin ang aking puso. Ganon sa Tagalog. Saan ka banda dito sa Pilipinas, ma'am? Saan lugar mo? Adda ti nine minutes tayo ni, ten minutes ati live tayo ni. May asawa ka na po ba? Wala akong asawa. Naghahanap nga ako eh. Gusto mo tayo na lang? Kayat mo duatan? Di agpayso ah. Di agpaypayso. Oh, desisyon nga anta paypaysuntan. Awan ti asawa. Ma- naintindihan mo Ilocano? Adda ti ten minutes ken forty-two seconds ti live tayo, gagayyem. Siak ket kanayonak nga ag-live. Bakit ka po nakahubad? Ah, maliligo na sana ako. Maliligo na sana ako, eh nag-live muna. May pasok kasi ako sa trab- may trabaho ako. Kaya maliligo na sana. Nagkape pa naman ako, di mag-live muna. Naintindihan mo yung Ilocano? Taga saan ka pala? <clears throat> Sana malapit ka lang sa aking puso. Malapit ka lang ba dito sa sa Cagayan Valley, ganon? Ay, Bulacan. Malapit ka sa Manila. Malapit ka sa Manila, no? Dito po ako sa kuan, probinsya ng Quirino. Ilang taon ka na? Meron na po tayong twelve minutes sa ating live, mga kaibigan. <clears throat> Ilang taon ka na, kaibigan?
Pa-subscribe naman sa ating YouTube channel para kapag nag-live ulit ako bukas o kaya mamaya, makikita mo ulit ako. Ganon. <clears throat> Kaya nga nagla-live ako eh, kasi naghanap ako ng babaeng pwedeng magbigay sa akin ng kanyang puso. twenty-two po, ikaw ilang taon ka na? Ay, nag-ubing ka pay gayam. Nag-ubing ka pay. Wala, matanda na ako. Matanda na ako. Ubing ka pay gayam. Awan na. Agungot ni inang mo. <clears throat> Agungot ni inang mo no ah. Ta nakaubingan ka pay gayam, twenty-two. Ni twenty-two na pay lang mga ni mamam, Ilocano na pinagsukon ket di na mawatan nato yan. Kaubingan pay gayam, ta nagted pay ti puso-puso ken case, adiay sticker na. twenty-two na pay lang gayam ket lakayakon. Apong nakon ah. Apong nakon. thirty-nine kaon. thirty-nine kaon, apong nakon. <clears throat> Sabi ko, matanda na ako. Eh, twenty-two ka pa lang. May asawa ka na? Anong oras na ba? five and twenty-two. Malapit na tayong mag-end ng ating live. At ako'y maliligo na. Siyempre, may pasok, may, sa, may pasok sa trabaho. Napakainit kasi sa trabaho. May asawa ka na o nag-aaral o may trabaho? Nagbayag mga sumungbat. Dapekaw. Ano trabaho mo? Ang trabaho ko ay sa Department of Agriculture. Sa field, sa field kami, nandiyan na yung mga live. Nandiyan yung mga mga video ko, yung trabaho namin. Agbirbirok ti trabaho ko, agbirbirok ti kua ngay. Di awan asawa na ta gayyemek siya ay. Parang maam-ammok. Ganon ang trabaho ko. Eh, ang trabaho ko sa Department of Agriculture, kaya lang sa field kami. Agbirbirokak ti agbalin nga gayyem ko. Ta no maam-ammok ket awan asawak.
Kasdiay, ganun. Gusto mo turuan kita Ilocano? fifteen minutes na po tayo sa ating live, mga kaibigan. Ag-comment, mag-comment ka na lang dyan sa mga sa mga nai-upload kong mga video. Mag-comment ka doon na kung gusto mo akong maging kaibigan or friend sa English. Mm. Sige nga. Ah, <clears throat> anong sige nga? Kayatnak? Kayatnak? Sige nga, kunam met. Di ba mano kayatnak ta taritan? Sabi ko, gusto mo magtana na tayo? Ay, ba't Tagalog? Bata ka pa. Mag, nag-aaral ka? Nag-aaral ka or may nagtatrabaho ka na? Meron na po tayong sixteen minutes and forty-four seconds sa ating live, mga kaibigan. Hanggang eighteen minutes lang po ang ating live at ako'y maliligo na. Malapit na po tayong mag-end. Maraming maraming salamat. Mas lalo na sa nag-comment na si An-An na taga Bulacan. Shout out sa'yo, ma'am. Ay, tumigil ka na sa pag-aaral. Nagtatrabaho ka na? O may asawa ka na or single mom or single na single? Malapit na po tayo mag-end sa ating live, mga kaibigan, at tayo ay maliligo na. Mag-comment ka na lang sa kwan mamaya at uh, doon ako magre-reply at magkumusta nga tayo kung pwede tayong maging mag-friend o kaibigan. Ganun. Maghanap ka ng pwede mong pag mag-comment ka dyan sa mga video at mag-usap na tayo ng one kung pwede tayong maging magkaibigan. Opo, single pero may trabaho. Ah, parehas tayo, may trabaho din ako. Ang trabaho, ti trabaho, agbirbirok ti mabalin nga ayatan. fifty-five, malapit na po tayo. Naka, naka-subscribe ka na? Pa-subscribe naman dyan, oh. At mag-e-end ako. Pa-comment na lang sa mga naka-upload kong video at chat tayo dun. Okay lang ba? Kasi mag, mag-e-end na ako at maliligo na. Ay, salamat sa iyong puso. Maraming maraming salamat. Pa-subscribe na lang sa YouTube ko. At pa-comment sa mga naka-upload kong video at chat-chat tayo doon. Kasi mag-e-end na ako sa aking live at ako'y maliligo na. May trabaho kasi ako. O, sige, good morning sa inyong lahat. End na po tayo sa ating live. Maraming maraming salamat. Pa-subscribe na lang po sa ating YouTube channel.